Hi everyone! Welcome back to my channel. Ako nga po pala ulit, si Assistant Professor Kara David ng U P Department of Journalism, College of Mass Communication. Halos tatlumpung taon na po akong mamamahayag sa telebisyon. Bukod sa pagiging isang dokumentarista para sa Eyewitness, naging host din po ako ng iba't ibang magazine programs sa telebisyon. Naging news reporter din ako para sa twenty-four Oras at sa Saksi. At sa loob ng halos tatlumpung taon bilang isang mamamahayag, naranasan ko nang magtrabaho bilang dokumentarista, news reporter at segment producer. Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng isang T V news report, T V documentary at isang T V magazine segment? Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw. Lesson number one, topic versus treatment. Akala ng maraming tao, basta mabigat, seryoso, at nakakaiyak, docu na kaagad. Tapos kapag light, quirky, nakakaaliw at nakakatawa, matik, magazine show na. Kung akala ninyo sa topic lamang nagkakaiba ang documentary, magazine show at news report, nagkakamali po kayo. Alam nyo ba na kahit anong storya, issue or topic, pwedeng gawing news report, magazine segment, or documentary? Pwedeng pareho ng topic, pero magkaiba ng treatment o paraan ng pagkukwento. Same story, but different storytelling styles. Ang unang malaking pagkakaiba ng news report, magazine show segment at documentary ay nasa running time o haba ng istorya. Yung news report, karaniwan nasa mga two minutes lang ang haba niyan. Yung magazine segment naman, usually nasa mga seven to ten minutes lamang ang haba. Pinakamahaba sa tatlo yung T V documentary. Karaniwan, nasa twenty-five minutes to one hour ang haba nito. May ibang mga maiikling go- documentary na nasa twelve to fifteen minutes ang haba, pero usually umaabot ng isang oras ang isang documentary. At dahil magkakaiba sila ng running time, nagkakaiba rin sila sa paraan ng pagkukwento. Dahil nasa dalawang minuto lamang ang news report, dapat mabilis yung pagkukwento, straight to the point, wala masyadong palabok at pasakalye. Kasi nga, may time limit ka na two minutes lang. Halimbawa, si dating Senador Juan Ponce Enrile para sa pork barrel scam, naging malaking issue kung dapat ba siyang ikulong o hindi for humanitarian reasons kasi daw matanda na siya. Gumawa ako ng news report tungkol dito.
Saksi si Kara David, exclusive.
At ang ginawa ko, pumunta ako sa Women's Correctional tapos nag-interview ako ng mga matatandang nakakulong sa loob ng correctional. Yung iba nga sa kanila, mahigit ninety years old na ang edad, katulad ni Lola Petra Lukingan. At dahil dalawang minuto lang yung buong report, hindi na kinayang mag-dwell deeper pa doon sa kwento ni Lola Petra Lukingan. The running time was just enough para mabanggit yung issue tungkol kay Senator Enrile, Ikwento yung kaso ni Lola Petra at marinig yung opinyon ng iba pang mga matatandang nakakulong sa Women's Correctional. Kung gagawa naman ng news magazine segment sa parehong issue, maaaring mag-feature ng dalawa, tatlo o apat na senior citizen sa loob ng kulungan. Ganito ang ginawa ng brigada nung feature nila yung istorya ng mga matatandang nakakulong sa New Bilibid Prison. Pero dahil nasa seven to ten minutes lang yung running time ng isang magazine show segment, kukulangin yung oras na ito para sundan pa talaga yung kahihinatnan ng kaso. Pero posible ito kung documentary ang gagawin mo. Dahil nasa thirty to sixty minutes ang running time ng isang karaniwang T V documentary, natural mas maraming oras ang pwedeng ilaan para mas palalimin pa ang istorya. Maaaring mag-feature ng isa o dalawang case study na senior citizen, pero this time, mas malalim yung pagtalakay sa bawat case study. Tulad ng ginawa namin yung documentary na Dorm twelve. Hindi natapos ang istorya sa pagkuha lamang ng opinyon ng mga matatandang nakakulong sa Women's Correctional tulad ng ginawa namin noon sa isang news report. Hindi rin natapos yung istorya sa paglalahad ng kaso ng aming mga case studies tulad ng karaniwang ginagawa sa mga news magazine programs. Sa halip, nagkaroon kami ng pagkakataon na makipamuhay sa loob mismo ng Women's Correctional. Dito ko nakilala si Lola Petra at si Lola Rose. Nakipamuhay ako sa kanila, hinanap ko yung kanilang mga kamag-anak at sinundan namin ang kanilang kwento. Sinundan namin yung kanilang kaso hanggang sa makalaya si Lola Petra Luquingan.
Kara David. Malaya na po kayo, Lola. Salamat po. Salamat.
Dahil mas mahaba ang format ng isang documentary program, mas may opportunity ka na sundan yung pag-unfold ng mismong istorya. At dahil magkakaiba sila ng running time, magkakaiba rin sila ng production time. Yung news report, usually ginagawa lang namin ito sa loob ng isang araw, kaya nakaka-pressure talaga. Yung magazine show segment, karaniwan ginagawa ito sa loob ng isang linggo. Pero yung documentary, dahil medyo mas mahaba yung format niya, ginagawa namin ito sa loob ng isang buwan. Siyempre, kapag mas mahaba ang production time, mas may oras ka para palalimin at sundan talaga ang istorya. Pareho man ng topic, pareho man ng issue, pero dahil magkaiba ang format at running time, nagbabago rin ang treatment o paraan ng pagkukwento. Lesson number two, case studies. Case studies ang tawag sa mga taong ini-interview natin para mabigyan ng mukha ang isang istorya. Dahil maikli lang ang mga news report, karaniwan yung mga case studies dito pinapahapyawan lang. Mas binibigyan ng diin yung pagtalakay sa issue kesa sa individual na kwento ng mga case study. Halimbawa, kapag tinalakay yung issue ng gutom o malnutrition, usually ang formula na ginagamit ng mga news reporter dyan, mag-i-interview sila ng isang pamilyang gutom or isang batang malnourished.
Tapos ipapakita nila yung statistics kung gaano karaming Pilipino ang nagugutom. Tapos towards the end, mag-i-interview na sila ng government official, aalamin nila yung programa ng gobyerno para masolusyonan ang problema sa malnutrition o gutom. Kapag magazine show segment naman, usually naghahanap sila ng tatlo o higit pang case studies na magkakaiba ng lugar pero pare-parehong nakakaranas ng malnutrition o undernutrition. Tapos lalagyan nila ito ng statistics, tapos yung iba mag-i-interview pa ng doktor or ng nutrition expert, magbibigay ng tips kung paano masolusyonan ng gutom at malnutrition. Minsan nag-i-interview pa sila ng representative mula sa gobyerno para alamin yung programa ng gobyerno. Tapos yung ibang magazine shows, magbibigay pa yan ng regalong pagkain at saka gamot. Kumbaga, maraming iba't ibang case studies and story elements pero pinagbubuklod sila ng iisang tema. Kung ang magazine show paramihan ng story elements, ang documentary palaliman ang labanan. Usually, nasa isa o dalawang case studies lang yung fini-feature ng documentary program, tapos palalalimin nila yung storya ng bawat isang case study. Tulad halimbawa ng Peabody Award-winning documentary ng Real Time na Salat. Tungkol ito sa issue ng malnutrition, pero ang case study nila, iisang pamilya lang. Pero sinundan nila ang buhay ng pamilyang ito sa loob ng maraming araw. Dinocument nila kung paano sila naghahanap ng pagkain at kung paano nila tinitiis ang gutom kapag wala silang pambili ng ulam. Sa ganitong paraan, para kang pumapasok sa mundo ng case study. Nararamdaman mo yung issue ng gutom, yung issue ng malnutrition, kahit na walang pinapakitang statistics or walang ini-interviewng expert. Tumatagos sa puso yung kwento kasi napapanood mo at sinasamahan mo yung case study habang nag-unfold yung istorya niya. Kumbaga, yung news report, mas information dissemination ang habol nito. Yung magazine show naman, it's like a feast for the eyes. Nabubusog ang iyong mata sa dami ng iba't ibang istorya. Tapos yung documentary, mas tumatagos sa puso ang atake kasi it takes you on a journey. Dinadala ka sa sitwasyon ng isang tao hanggang sa maramdaman mo ang kwento ng taong ito. Lesson number three, dyaryo, magazine at libro. Kung ikukumpara ko sa isa't isa ang news report, magazine show at documentary, maaari ko itong ihalintulad sa dyaryo, magazine at libro. Yung news report, maikli, straightforward, maraming bagong impormasyon, para kang nagbasa ng isang dyaryo. Hitik sa balita, kaunti lang yung pictures, mas maraming words and information. Yung T V magazine program tulad ng K M J S, Pinasarap, I Wonder at iba pa, para ka rin nagbasa ng isang magazine. Glossy, maraming pictures, maraming storyang tinatalakay, merong seryoso, merong nakakatawa, merong nakakaaliw. Halo-halo ang istorya pero may iisang tema. Tulad halimbawa kapag nagbasa ka ng isang food magazine, di ba? Pag binuksan mo yung magazine na yon, maraming iba't ibang recipe, may tips sa pagluluto, may mga bagong restaurants, may ini-interview na chef, pero lahat sila tungkol sa pagkain. Ganito rin yung peg ng magazine show namin na Pinasarap. Iba't ibang uri ng pagkain ang fini-feature namin linggo-linggo, pero bawat episode may isang cohesive na tema. Halimbawa, meron kaming isang episode, iba't ibang uri ng adobo. Meron kaming episode na feature namin lahat ng seafood dishes ng seafood capital, probinsya ng Capiz. Tapos meron kaming isang episode na merong dinuguan, may pinapaitan, merong goto. Ang common denominator nito, lahat gumagamit ng laman loob. Parang magazine lang, di ba? Maraming iba't ibang istorya pero may iisang tema. Yung T V documentary naman, para kang nagbasa ng isang libro. Iisa lang ang istorya pero para kang pumasok sa mundo ng case study. Merong simula, merong climax, at merong wakas. Tulad nung ginawa namin yung documentary na apat na raang kilometro. Sa unang tingin, iisipin mo, hmm, parang ang babaw ng topic, pagbibisikleta lamang. Pero sa pamamagitan ng documentary format, pinalalim namin yung concept ng pagbibisikleta. Paano namin ito ginawa? Sa pamamagitan ng pagsama sa lakbay ng dalawa naming case study. Sinamahan namin si Rainier mula Maynila hanggang Bicol para lang makasama niya ang kanyang pamilya. Sinamahan din namin ang bawat padyak ni Tatay George para makamit niya ang kanyang pangarap na makarating sa Bicol sakay ng isang bisikleta. At sa bawat padyak, pawis at pagod, nakilala natin ng husto ang mga pangarap at frustrations ng bawat isa. Nagkaroon tayo ng mas malalim na appreciation sa pagbibisikleta at sa lakbay ng buhay. Ano ba yun, Whiskey? Ba't nandito ka? <laughs> Malapit na ako matapos, ha? O sige, sumama ka na lang sa pagbibideo. Ayan. Huwag ka maingay, ha? Lesson number four, visual storytelling. Dahil magkakaiba ng treatment ang news report, magazine show, at documentary program, magkakaiba rin sila ng camera angles, visuals, camera shots, editing, graphics, at music. Yung news report, dahil mas maikli ito at mas focus sa pagbibigay ng impormasyon, mas straightforward din yung mga visuals nito. Steady lang usually yung mga camera shots, minsan may kaunting moving shots, pero what you see is what you get ang feel kapag news report. Gumagamit ito ng graphics para sa mga statistics, pero very minimal lang ang music at special effects. Very straightforward lang ang visual storytelling ng isang news report. In contrast, yung magazine show, todo talaga sa visuals. Very glossy, very colorful. At dahil mas maraming iba't ibang elements and stories na nakapaloob sa isang programa, very fast-paced ang editing nito. Usually, gumagamit din sila ng maraming graphics, stingers, and special effects.
At madalas gumagamit din sila ng mga reenactment at yung tinatawag na stylized shots. Yun bang mga gumugulong na mga kamatis, umiikot na mga pagkain at iba pa. Yung documentary naman, dahil mas cinema verite ang atake nito, mas natural, mas authentic, mas maganda. Simple lang ang editing, wala masyadong graphics, pang mood setting lang yung music, tapos yung camera shots, very cinematic ang feel. Medyo kalmado ang editing style ng documentary kasi mas gusto mo, mas natural, mas authentic, mas malapit sa tunay na buhay. Ilan lamang ito sa basic differences ng news report, magazine show at documentary program. Alin ang mas mahirap gawin? Sa totoo lang, pare-parehong challenging ang tatlong ito. Yung news report, ang hirap kaya maglahad ng kompletong istorya sa loob lamang ng dalawang minuto. Yung magazine show, challenge naman yung pagtatahi-tahi ng iba't ibang story elements para maging cohesive pa rin yung istorya. Yung documentary naman, ang challenge dito, paano mo palalalimin yung storya at paano mo masusustain yung interest ng audience sa iisang istorya lamang.
Ano man ang format na napili mo, lahat ito may kaakibat na hamon. Lahat pwedeng bigyan ng lalim. Lahat pwedeng gawing interesting. Sana po may natutuhan kayo ngayong araw. Ako po si Kara David. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.